Sarap.
Hapunan na natin.
Tipid ka na ah.
Magandang araw po mga kabukids. Today ay pagpapatuloy po natin yung pagkumpleto sa gulay ng bahay kubo. So yung aking itatanim ngayong araw ay ito pong mga kundol at yung bataw. Ayan, dito ko po itatanim sa area ng bahay namin na to, dito sa side na to. Ayan, yung aking mga nilinisan dyan. So dyan ko po isi-set up para ang balak ko po kasi yung mga bataw, patani, kundol at sigarilyas ay pagsasama-samahin ko na dito. Iisang balag katulad po ng ginawa ko dito sa patola, sa kalabasa at sa upo. So para isang ano na lang sila dito, gapangan. Isang malapad ulit na ano dito, area. So yun ang ating itatanim ngayong araw guys, bataw at kundol. Wow, ang dami. Yan mga kabukids, meron naman tayong panibagong maibebentang mga itlog na maalat. So yan, ibibenta ko rin to ngayong araw para may pambili ng bigas. <laughs> Pambili-bili ng bigas natin. <laughs> Yan, meron tayong 5 tray dito ulit. Okay na?
Okay.
Malinis na.
Malinis na.
Ready to go.
Mainit-init pa to mga kabukids, kakalaga lang kagabi.
Kaninang madaling araw kamo.
Ah, madaling araw pala.
<laughs> Madaling araw na yun eh.
Bagong luto, sabor yan.
Wow mga kabukid, so ito yung aming salted egg. Oh. Ang daming mantika niya sa loob. Tikman natin. Nagtatry po kasi kami bago kami magbenta para siguradong yung binibenta namin eh quality. <laughs> Yan.
Malat.
Tamang alat. Yung alat niya yung hindi magrereklamo yung customer namin na napakaalat naman. Kasi yung iba nagrereklamo din sa ano eh, itlog na maalat na sobrang alat <laughs> din daw.
<laughs> Pag matabang reklamo din. <laughs>
Kailangan balanse lang. Sarap. Ulamin ko ito maya. Sabor.
Almusal muna bago umalis.
Kain po tayo.
Sama?
Chicken ba? Hmm?
Eh.
Ano yan?
Aroy, halaman mo, Bob.
Ay!
Nalaglag.
Aroy!
<laughs>
Eh kayo!
Ang aga-aga yung halaman ng Jinky nalaglag ng pusa. Yari kayo. Ala kayo.
Parusa!
Parusahan. Kumakain eh.
Na lang sila para sila na lang kayang
Oh, medyo mainit na. So yun mga kabukids, pagkatapos namin magbenta, eh, nag-deliver din si Mama B ng kanyang toge. Dumaan po kami dito sa palengke at bumili ng pangmerienda sa bukid para mamaya pag pinagpatuloy ko yung trabaho ko doon, may merienda. At ang ating bisita sigurado mamaya nandun na naman.
<laughs>
<laughs>
Sigurado yun. Wala nang pasok ngayong hapon.
Uwi na naman. Uwi na sa bukid.
Sarap yan. Kahit gataan lang.
Mm. Yan ang mga merienda talaga sa bukid.
Mm.
Mga ginataan, lagang kamuti.
So yan mga kabukids, to be continued ang trabaho namin dito sa bed na to ngayong hapon. Katatapos lang namin ni Mama B kanina magbenta ng itlog kaya medyo napahinga namin ito. So kasama ko ngayon si Tita B na nag-aasikaso. Tapos si na Mama B at sila Jinky nandun, nagpe-prepare ng merienda ngayong hapon. So yan, nilalagay lang po namin itong mga pinagdamuhan ko kaninang umaga.
Pinapasok namin dito sa garden bed para yan po yung magsisilbing pataba niya dyan kapag ka nabulok. At diretso ano na rin, pampaangat, pampaalsa sa lupa. So yan, tapos papatungan po namin ng lupa. Kukuha kami ng lupa dito sa mga gilid-gilid. At yun ang ipapaibabaw namin dito.
Para pag umulan, diretso na agad. Hindi na siya maipon dito.
Oo, papasok yun nga isa pong ano nun, advantage ng ganyan sa ilalim. Kasi pag tudo-tudo yung ulan, pag na-stuck sa loob, maano eh, malulo. Pero pag may ganyan, lalabas. Yun mga bukids. Dahon ng saging gagamitin para doon daw sa pambalot doon sa niluluto nilang kamote. So nilupak yata yung lulutuin nila Jinky ngayon na walang bayo-bayo. Nilupak na gamit yung almeres. <laughs> Dudurugin lang daw yung kamote. So kailangan natin ng saging kaya ayan. Kumuha tayo ng saging. Dahon ng saging. Ah.
Ayan. Pangsasapin natin to sa nilupak. Murang-mura.
Kailangan ganyan kalaki nilupak lutuin niyo.
Murang-mura.
Let's go!
Let's go!
Tingnan natin kung malapit na. Okay. Ay, medyo matigas pa ng konti. Konti pa.
<laughs>
Tapos ko na to.
<laughs> Oh, kunin mo na yung ano niya.
Itapon daw. <laughs>
<laughs>
Mamaya mas masarap to bilog.
Oh, may halo na ito mamaya.
Anong halo?
Cheese. Tsaka malunggay.
Pandesal.
<laughs>
<laughs>
Yes.
Mga kamuting pandesal.
Sada lang manakita ko.
<laughs>
Ayan, minamash lang namin ni Mama B mga kabukids itong ating kamoteng kahoy. Hindi namin masyadong pinalambot kasi kapag sobra naman, malusak-lusak.
Oo, pag yung ganyan mo, tubig-tubig na siya.
Magtutubig-tubig. Ito matigas.
Mataba. Mataba. <laughs>
Hindi na kaya bayuhin to eh.
Kainin.
Mukhang wala nang matitira sa nilupak. Kinain na ni Kabilog.
Ibang binabayo ko.
Kaya, tsaka si Mama B.
Ibang binabayo, binabanatan yan eh.
Ala, si Sky dito na sa lamesa.
Sarap na ng simoy ng hangin.
Pasko na.
Pasko na. Amihan na.
Ano na ngayon, no? Taglagas. <laughs> Yung ating tinanim na ano mga kabukids, na kakao, natuyo yung dahon. Medyo biglang uminit kasi. Tapos yung puno niya, binalot ko ng net para hindi naman masyadong matuyo. Baka hindi pa nakaka-recover, matuyo na. So sana sumibol ng bago. Kasi kung hindi, wala. Sayang. Sayang yung ating tinanim na yun. Umuulan-ulan naman, pero yun nga, pag uminit naman, talagang init din. Baka maging panggatong kasi yung kanyang ano eh, yung puno niya.
Kaya po na.
<laughs> Yan. Marami na yung ating nailagay na lupa. Maganda po yan. Sa una lang pangit kasi buhay pa yung damo. Pero kapag nabulok na, gaganda yung tanim natin dyan. Dito sa ano na to mga kabukid, sa bed na to, ang itatanim kong una ay yun nga po yung kondol at saka bataw. So pagsamahin ko na sila dito dahil ano lang naman sila, kontian. Pero yung kondol mahaba, di ba, Tita B? Humahaba ng ano, kaya medyo malaki rin yung balag po natin dito.
Kailangan matibay. Kasi malam mabigat eh.
Oh.
Pagsamahin na natin ma.
Ayos ang nilupak.
<laughs>
Butter. Meron din tayo ditong condense.
Halo. <laughs> Eh, talagang sinagad. <laughs> Nako, wala na may inom si Bilog.
Ay.
<laughs>
Anong klaseng ano version ng nilupak yan, ma?
Sarap.
May buo-buo.
Ah, <laughs> hindi kasi ano eh, hindi ano tulusong, kaya dito na lang. Kahit buo-buo, at least linupak. <laughs> Madudurog na rin yan pag kinain. <laughs>
Sa bunganga na eh.
Dagdagan natin ng konting asukal. Asan ba yung asukal natin? Okay na yan. Baka magka-diabetes tayo.
May condense na.
Wala na tayong pangasuka sa kape. <laughs>
May kape pa?
Siyempre, pag linupak, may kape.
Parang hindi mauhaw.
Nakakangalay din pala to. <laughs>
Oo. Mga ready, lalo na kung lusong at saka ano, nagadikit-dikit.
Mabuti na lang matibay itong ating lamesa.
<laughs>
Nara eh. <laughs>
Kaya kahit na wala kayong lusong mga kabukid, mayroon lang kayong pambayong almirez at saka itong lalagyan. Itong ano tawag dito?
Tray ma.
Tray. Oh, makakakain na kayo ng linupak. <laughs>
Sorry Tita B ah. Masabor ng amoy dito eh. <laughs> Iniwanan. <laughs> Si Tita B nandun pa. Tinutuloy pa niya yung ginagawa namin. Binidyoan ko lang ito mga kabukids yung ating mga maglulupak.
Malapit na rin makamerienda na rin siya. <laughs>
Ito maglulupak yung dalawa. Ito maglalatik. Maglalatik yan o yan. Yan.
Mahirap pala inegosyo to mga kabukids.
<laughs> Mangalay. <laughs>
Pwede na siguro yan kahit may konting buo. Masarap man yun.
Maganda nga yung ganyan. Pagkain mo may naga ano pa.
Sige. Tikman mo nga daw ma.
Nagabara-bara.
Kung sakto lang yung tamis niya. O dagdagan pa.
May kulang.
Asukal.
Kape. <laughs>
Sakto lang yung tamis ma.
Okay na.
Okay na. May cheese pa rin tayo.
Sarap. Lagkit.
Sarap. Masarap din yung hindi sobrang tamis. Maano rin pag sobrang tamis.
Tita B, pahinga muna. Merienda muna tayo. Madali na lang din yan mamaya taniman eh.
Pinagpawis.
Pawis na pawis ah.
<laughs> Pinagpawis ka ng bayo. <laughs>
Tapos ka na mag, ano, titabi, bakad. Bayo naman.
Oo, tapos. <laughs> Tapos na rin kami magmerienda.
Tapos na yung kontrata.
Oo.
Talagang kailangan pala dyan malaki yung katawan.
Kaya nga eh, durog ko na kagad eh. Mula dito hanggang dito. <laughs>
Oh, yan. Mukhang nilupak na rin.
Mukhang ano, egg pie. <laughs>
Oh, ayos na.
Meron pang natirang butter. Yeah. <laughs>
Sarap.
Kala ko ginawa nyo kasing laki ng lamesa eh.
<laughs>
Talagang may ano pa. <laughs>
Hinagod talaga eh. Ayan. Ay, naputol tuloy.
Pwede na. Yan. Dito may cheese pa ito, sayang.
Ayan, merienda po muna mga kabukids. So, malapit na rin yung aming ginagawa. Itatanim na lang po yung mga dapat itanim doon. Ayan, merienda muna.
Okay. Kain na na.
Yeah.
Sarap.
Aber.
Kaya masarap, hindi malaman ang posisyon niya. <laughs> Kumagtayo, kumagupo.
Maganda siya, medyo matigas-tigas ba?
Kaysa malamutak.
Pag nalamutak. Wala ka lang ngunguyain.
Wala na. Sarap nga yung ganyan.
Ganun pala yun, pwede rin pala yun, no? Mas madali pa. Kaysa magbayo-bayo ka pa. Maglilinis ka pa ng lusong.
Pwersa ka pa.
Pag wala kang lusong, gagawa ka pa ng lusong. Kaya kaalo. Konti na lang po yung ating itatanim sa bahay kubo. Ano na lang ang kulang? Pa rin, no, yung nakaraan.
Sibuyas. Singkamas. Ano pa iba?
Patani.
Patani.
Yung singkamas, tumutubo na yung ilan.
Tumubo din?
Konti lang.
Konti lang. Hirap magpatubo.
Ilan yun? 12. Ang nakita kong tumubo, dalawa. Dos. <laughs>
<laughs> Crunchy.
Pero ano natin yan?
Baka ano pa yun. Sa ilalim pa. Matigas kasi yung ano niya eh. Yung kanyang balat.
Patatas, nagpatubo ako. Ang dali lang yung patatas.
Alin cut mo? Yung cut mo. Yung iba nilalagyan nila ng ano niya, semento.
Kape, nilagay namin. Nabab.
Oo. Semento nga para hindi mabulok.
Parang hindi daw mabulok.
Pero yung kape effective din. Ha?
Mas mahal ang semento eh.
Ibig sabihin
250 ang isang sako.
ang kape 30 lang.
Ang kape, ano lang. Magkano lang yan? Pwede ka nga magbili nung ano, nung sa...
50.
Yung tig-dos, ay 5 piso.
Oh, 5 piso.
Oo, yung stick.
Luya po, meron po kami. Kasi may nagsasabing kulang ng luya. Meron na po kaming luya. Yun nga lang, maliliit pa. Paminsan-minsan nga pag nagagamit sa kusina eh.
<laughs> Kaya hindi na lumaki.
<laughs> Kaya hindi na lumaki. Well, yun naman ang purpose. Magamit sa kusina. Hanap ulit ako ng shoutout. Baka meron naman tayong shoutout eh. Ayun, shoutout natin si Ma'am Gemma Olaco from Canada. Shoutout daw. You know, ingat po kayo sa Canada. Ma'am Gemma Olaco and family. Shoutout din kay
Pusa.
Tita B. Ngayon lang ulit nakasama. <laughs> Pag hindi na ano, pag medyo maluwag-luwag na ang ating pamumuhay, lagi ulit makakasama si Tita B.
Pag medyo may babakadan pa tayo dyan. <laughs>
Sarap din. <laughs>
Sa hapon at sa umaga.
Hapunan na natin.
Tipid ka na ah. <laughs> Tutulog na.
Diet.
Tutulog na siya kasi mas pag nakauwi kami, review na naman <laughs> siya.
Palo na naman, palo.
Maga ang mata niya kagabi.
Hindi kasi tinatandaan eh.
Paano yung kanyang utak lumilipad? Ay, shoutout ko rin pala. Family Calderon.
Sing ko
Shoutout po kay Kuya Ross Calderon and family. Kay Ma'am Marivic.
Ingat po kayo dyan.
Ingat, mahilig din siya sa halaman. Ayan o, meron siyang ano, sinend ni Kuya Ross.
Ha?
May ganyan ka, di ba? Iba.
Iba.
Iba rin.
Wala siyang ano, yung butas-butas.
Sabi ko eh. Tagatak. Parang kami yung nagbakad. <laughs>
Sa pwersa ng bayo.
Ano ba?
Yung ano yan, nasa ulo ko na. <laughs> Linupak.
Lalanggamin ka na.
<laughs> Kasi nagabayo pa lang kami, nagaganyan, nakakagaya ng ulo, di nandun na punta. <laughs> Ah, dito, magtulong kayo mag...
Habol ng tanim bago dumilim. Wala, pwede pala. Rhyme pala yun ah.
Ah.
At si Mama B ay nagbabakad dahil siya ay buntad. <laughs>
<laughs>
Buntad.
Butad. <chuckles>
Puntad. Tapos naman to, uy.
Apat lang po ito mga kabukids yung ano, yung kundol. Pero doon ay tatanim ko siguro tatlo lang. Yung isa, bala ko <laughs> itatanim ko doon sa may gilid ng ano, ng punong kahoy. Tapos kasi medyo mahaba to. So yun yung pinaka ano ko, pinaka reserve. Doon ko pagagapangin sa kahoy. O, di ba? Mga ganong style.
<chuckles> Doon na siya mamumunga.
Doon siya mamunga. Parang may bunga yung kahoy. Dumaran kasi yun doon sa likod. <laughs>
Kagaya sa baryo, di ba?
Oh, lumakyat sa niyog sa langka. Kasya ba yung tatlo? Dalawa lang yata, no? Mukhang dalawa lang ang kasya ah. Kasi lagyan pa natin.
Dalawa lang.
Patani pa kasi.
Ito patanim.
Ah, patani. Bataw.
Bataw.
Ito yung ating bataw. Itatabi po natin doon sa ginawang bed. Ano na lang po itong natitira? Isa, dalawa, tatlo. Uy, tatlo na lang pala. Apat. Ito ba bataw?
Oo, bataw yan.
Ah, apat. So ito muna yung malalaki na para maganda. Ayos. Ayan po, marami pa tayong tanim. Ala, ba't ito nagganito? Nagkulubot. Oh, sigarilyas.
Matindi kasi yung init eh. Tapos biglang uulan.
Ito po sigarilyas mga kabukids. Tapos ito ay yung talong na ano, bilog. Malalaki na rin, pwede na ilipat. Apat lang na bataw. Tapos apat din tong kondol. So yung kondol siguro ano na lang.
Dalawa.
Dalawa kung priority natin bataw kasi maganda yung bataw.
Mm.
Yung kondol kasi bihira lang din makain eh, no? Hindi siya ganun ka. Ewan ko ba ba't sinasama nila sa bahay kubo <laughs> yung mga hindi.
Hindi pati na ano yan, hindi siya hindi ba sa palengke.
Oo.
Oo, oh, hindi binibili.
Wala nga sa palengke yan, di ba?
Wala, pang ano lang yan.
Pang bahay kubo.
Pakain lang ng ano, ng mga
Nang?
Tagutom.
<laughs>
Di ba sarap din?
Pagkain din nila, pagkain din yan, kinakain din yan. Pero ang ibig sabihin, mas inaan nila pakain sa mga baboy.
Baboy?
<laughs> Parang na rin tinapay <laughs> pag kumain tayo. <laughs>
Ay, ay. Ay. Huwag na malikot. Dito tayo mag haw-haw tayo ng itatanim natin ito natin may.
Wala kasing lasa na ano, yung alam mo kung ano ilalagay mong sahog, yun na rin ang lasa niya, yung pansahog niya.
Mm.
Para sumarap, lagyan mo sahog na masarap.
Diba?
Oo, baboy dapat.
Oo.
Ayan.
Kaya hipon.
Oo, gawin mo na lang daw candy.
Gataan.
Gusto magtanim. Sige. Ikaw mag-alaga niyan hanggang paglaki, ha?
Ba? Mau natin lamilin.
Di ba? Ito tambakan natin. Aro! <laughs>
Anong ginagawa mo dyan, Mimeng?
Lahat na lang ng aming ginagawa.
Bago daw mag-ano eh, magbungkal yan. Sure na.
Mabuhaghag na.
Saway kami, Mimeng, ha?
Oops.
Oops.
Hala ko.
Lagot!
Okay na. <laughs> Lupa madurog din siya sa ilalim. Urine.
Sana yung ginto ni Miming.
Mag-ihi lang siya.
Bininyagan niya agad.
Thank you guys for watching. Bukids!
Okay.
Bukids.
Gagas ang kamay.
<chuckles>